Good morning! So, here am I once again. Meron akong gustong i-share sa inyo na isang passage to or excerpt from a book na nabasa ko. The book is called Five Solas, One Gospel by Pastor Derek Farfan. So, napakagandang book nito kasi he really explained and dive into the gospel. Pinaunawa talaga niya sa atin kung ano ibig sabihin ng pagmamahal ng Diyos sa atin, 'di ba? In spite of our sinfulness. So ito siya. Basahin ko siya, nandito siya sa phone. Alalahanin mo palagi kung gaano kalala ang kasalanan mo, na wala ka na sanang pag-asa, na doon ka na sana namatay at tuluyang napahamak. Subalit na sa hindi masukat na kadakilaan ng pag-ibig, awa at biyaya ng Diyos, siya ang lumapit sa iyo, siya ang umabot sa iyo, iniahon ka niya at binigyan ka ng bagong pagkatao at bagong buhay. Ang katotohanan ito ay nagdadala ng kaluwalhatian sa Kanya at nagdadala naman ng kaligtasan para sa iyo. So napakaganda. Alalahanin mo daw kung gaano kalaki yung pag-ibig sa'yo ng Diyos na dahil sa kasalanan mo, doon ka na sana namatay. Pero pinili ka pa rin niyang iligtas, di ba? Ito, reminder to sa akin kasi minsan kasi parang as a Christian eh, pag lagi mo nang naririnig yung gospel, may effect pa ba yan sa atin? Para bang napaka-common na lang eh, di ba? Pero dapat lagi tayong ma-humble every time na nagsisink in sa atin, grabe yung pagmamahal ni Lord, no? Hindi naman ako masasabi ko, alam ko sa sarili ko, hindi ako deserving talaga. Napakadami kong kasalanang nagagawa. Up to now, nag-i-struggle pa rin ako, guys. Hindi lang halata. May mga pinagdadaanan ako. I failed. I still failed the Lord. Hindi ako perfect. Nagkakasala pa rin ako, nagkakamali. And yet, His love is talagang unending talaga. Pinopursue ka talaga ng pagmamahal ng Lord. Saka dito, yung masasabi mo na dahil sa di masukat na biyaya, parang meaning to say, kasi ang grace kasi, ibig sabihin niyan, you are not deserving and yet you earned something not because you're deserving eh, pero binigay sa'yo ng Lord. You are undeserving and yet pinagkaloob sa'yo ng Diyos. Saka ito yung masasabi ko na kahit na i-reject mo ng paulit-ulit si Lord, lumayo ka sa Kanya, takbuhan mo siya, paulit-ulit kang bumagsak, kapag talagang pinili ka niyang iligtas eh. Kapag talagang gusto kang abutin ng pagmamahal at grasya niya, wala kang kawala. Ililigtas at ililigtas ka ng Lord. Kahit it will take several years bago mo talaga ma-encounter si Jesus, kung loloobin kang masave, masasave ka. So grabe yung pursuing love ni Lord, relentless love ba?
Unconditional love and grace sa ating mga makasalanan. So, ano ang action point dito? What does it impact? Anong impact nito sa atin? Of course, pag na-experience mo yung pagmamahal ng Lord, of course, what you will do is to really surrender your life to Him. Anong reason para hindi mo ibigay yung buhay mo kay Kristo o hindi mo ipagkatiwala sa Kanya? Dapat nasa hell na tayo pero sinave tayo ni Di ba nga sabi nga sa Romans 3:23, for all have sinned and fall short of the glory of God. And sa Romans 6:23 naman, the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Ang dami niyan sa Romans, favorite ko yung book na yan eh. Romans 5:8, while we were still sinners, Christ died for us. Habang tayo makasalanan. Ibig sabihin, alam ni Lord. Alam niya lahat, omniscient si Lord eh. Di ba? Alam ni Lord na kahit i-save, ikaw, may mga kasalanan ka pa rin gagawin. Pero right there and then, nung time na nandun siya sa cross, He chose to die for all, di ba? In spite of us na meron pa rin tayong mga, kahit may mga gagawin pa rin tayong kasalanan in the future. Kinover na yun. Di ba? Binayaran na ni Lord lahat. Di ba? Past, present, and future. Pero, it will not, of course, this will not make us be complacent and parang abusuhin yung grace niya na, ay, bayad naman pala yung mga kasalanan ko lahat eh. So, okay lang malaya ako magkasala kasi bayad na at pinatawad na pala lahat. Hindi ganun. Kung tunay kang naiintindihan mo yung pagmamahal at kapatawaran ng Diyos sa'yo, kung magkasala ka man, hihingi ka ng tawad. Actually, our life is a daily repentance eh. We cannot go on without repenting. Hindi pwedeng chill ka na lang, ay, bayad na, napatawad naman na ako sa lahat ng sins ko. Ba't ko pa hihingi ng tawad? Kasi binayaran na pala ni Lord nung namatay. Hindi ganun. Huwag natin tingnan ng ganun kababa si Lord. Diba? Siyempre, we need to humble ourselves to Him every day, ask for forgiveness and ask for His grace that will transform us. Siyempre, ang prayer natin lagi is maging, kaya kang Christian eh, to be more like Jesus. Diba? Ako, may mga struggle ako. May mga, alam mo yung, anong impact sa'yo ng kasalanan? Kapag nakagawa ka ba ng kasalanan, will it make you sorrowful? Nalulungkot ka ba? Nabibigatan ng puso mo? Hindi ka mapakali? Parang nawawalan ka ng joy? Dapat ganon. Kasi godly sorrow leads to repentance. Pero kung parang wala lang sa atin, bakit parang hindi ka nakokonsensya? Eh, tanungin mo sarili mo kung talaga nasa iyo si Lord or nasa iyo ang Holy Spirit. Kasi lahat po ng, ano, lahat ng talagang tumanggap ng totoo kay Jesus, magkakaroon niya ng Mako-convict. May conviction tayo. So, yun lang. Tapos ang katotohanan ito ay nagdadala sa atin, nagdadala sa kanya ng kaluwalhatian at kaligtasan para sa atin. So, meaning to say, doon nag-glorify si Lord sa ginawa niyang pagligtas sa atin na maluluwalhati ang Diyos. Di ba? Grabe to. Grabe si Lord na He saved a sinner like me. So, that will really exalt Him high, yung ginawa niya na yon for us. Di ba doon sa ginawa niya na yon, Jesus has accomplished the work, His work here on earth, and nasunod niya yung pinapagawa ng Diyos Ama. Di ba? Even to the point of death. So, nag-glorify siya doon. And sa atin naman, it brought salvation. Di ba? Nagkaroon tayo ng kaligtasan dahil sa, hindi yung pagkamatay lang ni Lord, ha. There is something that we should do. We should accept Him. If we should believe at first, kailangan mo mag-believe, mag-trust that Jesus died for you, for your sins. Diba? That He died and rose again after 3 days. Diba? He died for our sins, and if we confess that we are sinners, of course, if we trust in Him as our Lord and Savior, we will be saved. So kailangan nandun yung faith. Kailangan muna nating magkaroon ng faith in Him para tayo ma-save. Hindi yung basta namatay lang si Lord for us, save ka na. There's an action, there's a response that we will do. Kailangan natin mag-believe, i-accept in our hearts, di ba? Na we really truly trust in Him as our Lord and Savior. We accept Him in our lives, di ba, sa buhay natin. And of course, kasama nun yung magre-repent ka. Of course, without repentance, walang salvation din kasi kailangan mong mag-repent, humingi ng tawad at talagang, Lord, inaamin ko. Kailangan ng pag-amin eh. Confession, di ba, na makasalanan ka. And you cannot save yourself. Only Jesus can, di ba? Siya lang makakaligtas sa atin. So, yun. Sana po nakatulong. Sana po naka-encourage sa inyo itong message today. So, actually ako, I'm having medyo heavy heart ako kasi pag nagkakasala talaga ako kay Lord, or hindi naman makasalanang malaki. Ultimo yung kahit na nag-respond lang ako hindi maganda, uminit yung ulo ko, nakapagsalita ako ng hindi maganda, nakapagmura ako, <laughs> kunyari, ganyan. Or nainis ako, may nagawa akong something that is not glorifying to Him, mabigat na sa heart eh. Pero still, eto ako, not because of I'm good and I'm na magaling ako, kundi dahil sa grasya niya, sinishare ko yung kabutihan ng Diyos sa akin, na kahit gato ko, kahit marami akong nagawang pagkakasala at pagkakamali sa Kanya, yung grace niya at yung pagmamahal niya, hindi nagbabago, hindi nagmamaliw, magpakailanman yan. So, ang sarap magmahal ni Lord, di ba? Anong reason para hindi mo tanggapin si Jesus? So, ayun lang. God bless everyone. Have a nice day.